Mag-wheel alignment tayo ngayon ng gulong. Kung mapapansin niyo sa loob, pudpud na pudpud na, lumalabas na yung ply. At dito sa kabila naman ay okay na okay pa. At ganon din sa kabilang gulong, inner part talaga yung napupudpod. Ibig sabihin, bukaka yung wheel alignment ng gulong natin kaya sa loob ang napupudpod. Ang gagawin lang natin ay pang old school pero effective naman to. I-connect lang natin yung tali sa bandang likod na gulong hanggang sa harap at magkabilaan. Pero nasa sa inyo na yun mga paps kung anong gusto nyong gamitin, kung tali o metro. Parehas din naman yun na effective. Yan nga, yan yung luwang ng clearance na habulin natin, hindi talaga naka-align. Ang susunod na gagawin natin, luwagan lang natin yung lock nut ng tie rod end. At kapag naluwagan na natin, pwede na nating i-adjust ang rack end gamit ang open wrench na 14 mm. Pati rin sa kabila, ganun rin yung gagawin natin. Magkabilaan kasi namin na ina-adjust yan para maging balance hanggang sa makuha namin yung tamang align ng gulong. At yan nga, nakuha na natin yung tamang alignment. Wala na yung clearance kanina. Straight na straight na talaga yung gulong. Pati rin sa kabila, straight na straight na din. Okay na talaga. Hanggang dito na lang mga paps. Salamat!